Hello, magandang magandang tanghali. Malapit na po magtanghalian. Nandito po tayo sa Barangay two nine five, dito po sa Binondo area. Makikita po ninyo ang mga senior natin ay talaga namang peaceful po na nakapila sapagkat nakita po nila yung kagandahan dito sa ating ginagawa, sa ating programa. Na ang gusto ko lang po sanang sabihin sa ating mga senior citizen, ito po ay panahon ninyo, panahon po ninyo na kayo po ay matutukan at mahalin at mabigyan ng totoong programa. Kaya kami naman po dito sa aking team, talagang ginagawa po namin ang lahat para naman talagang makatulong po sa ating mga senior citizen. Na sana po hinihiling ko na lahat po ng senior ay ma- makapagparehistro online na at sana lahat po tayo sabay-sabay natin yakapin ang programa at ang mga programa na ibinababa ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos dahil mahalaga po na tayo ay magkaisa para naman magtagumpay po ang lahat ng kanyang nais at hangarin para sa atin. Muli, magandang magandang tanghali po sa inyo. Ako po si Mahra Tamondong, handa at laging gustong maglingkod at bababa sa lahat ng barangay. Basta sabihin nyo lang, si Super Mahra Tamondong ay kailangan ninyo. Magkikita at magkikita po tayo. Maraming maraming salamat!
Po. Ngayon po, ah, katuwang ko po, ako po ay nilapitan ng N C S C, yung National Commission of Senior Citizen, para po maging katuwang din nila sa pagbaba po ng online registration. Ano po ba yung N C S C? Unang-una sa lahat, ang N C S C po or National Commission of Senior Citizen ay ahensya po ng mga senior citizen. Ibig sabihin, may sarili na po kayong ahensya. Hindi na po kayo lalapit sa D O H, sa D S W D, dahil ito po ay sariling tahanan ng ating mga senior citizen. Palakpakan naman natin na finally, mayroon na pong tututok sa ating mga senior citizen. Bakit po? Kadalasan ng mga senior citizen po natin, kapag may gustong ilapit, nahihiya. Naku, matanda na ako anak. Saan ba ako lalapit? Nakakahiya. Na parang sa edad ko na to, parang ako pa magmamakaawa. So ito po talaga itinatag para po sa mga senior natin. Bakit po? Siyempre naman, kayo po ay isang magulang. Kayo po ay nagtaguyod ng pamilya. Kayo po ay nagpaaral ng mga anak hanggang sa apo. Kayo po ay araw-araw nagtatrabaho at nag-iisip, paano po ba pakakainin ng pamilya? Paano ba babayaran ng renta? Paano ba magbabayad ng Meralco, ng tubig? Ibig ko sabihin po, yung pinagdaanan po ninyo ay hindi biro. Kaya marapat lamang balikan po kayo ng magandang programa. Marapat lamang na ang pagmamahal at pagmamalasakit na ibinigay po ninyo para sa pamilya ay maibalik naman po sa inyo sa pagtungtong ninyo ng senior citizen. Marapat lamang na kayo po ay tutukan at bigyan ng totoong benepisyo at ipaalam ano po ba ang karapatan ng ating mga senior citizen. Di po ba kadalasan ang nararamdaman ng senior citizen, naku, matanda na ako anak, Wala na siguro rin papansin sa akin. Siguro wala na rin pakialam ang ilan sa ating mga ahensya. Nagkakamali po kayo. Pero ngayon po na kayo po ay may sarili ng ahensya, kayo po ay tututukan na, ibig sabihin po, meron na kayong pupuntahan kung ano man po ang inyong kailangan. Hindi na po kayo maliligaw at hindi na po kayo magmamakaawa sa ibang ahensya sapagkat ito po ay sarili niyong tahanan na ang ama po ng N C S C ay si Attorney Franklin M. Quijano, na kung saan ang katuwang ko rin po sa pagbaba sa bawat barangay. Ako po ay bumababa sa bawat barangay since last year po. Nag-umpisa ako dito sa N C S C, ang mga nakarehistro po na senior citizen ay three hundred thousand pa lamang. Ngayon po, sa pagsisikap at talagang pilit po namin ipinapaliwanag at ini-encourage lahat ng mga senior citizen, umabot na po sa limang milyon ang mga nakarehistro ng mga senior citizen. Sa five million po na yan, ang boses ko po ay nawala na. Pero ang kaligayahan ko po sa aking puso ay umaapaw. Kaya naman siguro binigyan din po ako ng Panginoon ng lakas ng katawan at kaisipan para ito po ay makatulong sa ating mga magulang. Sabi nga nila, actually, ma'am, tatanungin namin kayo, hindi pa ho kayo senior citizen. Ako po ay forty-six years old na. Sabi po nila, hindi pa kayo senior citizen, bakit ba kayo tumutulong sa amin? Ano po ba ang gusto ninyo? Papasok ba kayo sa politika? Gagamitin nyo lang itong paraan para mangampanya. Masakit po sa kalooban ko na kadalasan or minsan ako po ay natatanong ng ganyan. Ang hindi po nila alam, ako po ay isang anak. Ako po ay isang magulang na rin. At syempre may mga magulang pa po ako na buhay at may mga tiyahin. Nakita ko po kung ano ang estado ng ating mga senior citizen. Sino po ba ang hindi magmamalasakit kung gusto mong balikan ang pagmamahal ang iyong magulang, di po ba? So sa ganitong paraan na ibinigay po sa akin ng Panginoon, ginrab ko agad kasi alam ko po malaking bagay sa ating mga magulang, sa ating mga lolo at lola, na sila po ay matutukan at magabayan sa lahat ng programa. Ibig sabihin, hindi po politika ang lakad na ito. Kung hindi yung pagmamahal at pagmamalasakit po sa ating mga magulang, sa ating mga lolo at lola, ay marapat lamang nating ibaba. Lahat naman po tayo gusto nating makatulong. Hindi naman po kailangan maging isang politiko ang isang tao para lang masabi mo na ikaw ay bababa. Kasi kahit na ordinary kang tao, mo talagang tumulong, gusto mo talagang makatulong sa mga magulang at sa inyong mga lolo at lola, abatay, hindi ko nahihintayin na makuba pa ako at hindi ko nakayanin tumulong, na magkamanas na ang paa ko, saka pa ako lalabas para tumulong. Siyempre, habang malakas pa po ako at kaya ko pa talagang tumulong sa ating kapwa, eh ngayon pa lang gagampanan ko na. Dahil pagdating po ng panahon, ako naman po ay makikinabang din sa benepisyo kapag ako po Ay tumungtong na sa pagiging senior citizen. Kaya naman, ang sabi ko nga sa aking sarili, at least pagdating ng panahon, mayroong totoong programa para sa mga katulad po natin. Lahat naman po tayo pupunta sa pagiging senior citizen. Ang tanong lamang, ano po ba yung nagawa natin para matulungan natin ang ating mga magulang? Ano po ba yung nagawa natin sa ating mga lolo at lola para masabi natin na mahal natin sila? Kung hindi, kailangan kumilos po tayo at gampanan po natin ang pagiging isang tunay na tao na nagmamahal sa ating kapwa. Kaya namang itong online registration, ito po ay programa ng National Commission of Senior Citizen na magkaroon na po ng database ang mga senior. Bakit po? Sa lahat ng programa, lahat ng benepisyo, puro na lang kayo mag-fill up ng forms. Kahit malabo na ang mata, nanginginig na ang kamay, kailangan pang sumulat. So dito po, mapapabilis at mapapaganda ang pagtulong sa ating mga senior citizen dahil na kayo po ay nakarehistro na online, ibig sabihin po madali na lamang i-check ang inyong record at hindi na po kayo kailangan pumirma tay sa lahat na parang cheque ang pinipirmahan mo na kailangan tatlong signature, tatlong I D. Dito po, pag nakarehistro na kayo, meron na kayong database, sasabihin nyo na lamang ang inyong pangalan. Pag binaba po ang lahat ng programa, sasabihin nyo na lang po kung sino kayo at ano po yung R R N number. So madali po siya ma-update. Madali rin po malaman kung ano po ang mga senior natin. Bakit po kailangan ng database? Para madali na lang pong i-transfer ang mga records ng senior kapag kailangan po talaga sa ibang ahensya na kayo ay matulungan. Dahil high-tech na po tayo ngayon, mas mapapabilis po ang pagtulong na ibibigay sa ating mga senior citizen. Ang tanong po ninyo, alam ko kung ano. Ano ba itong online registration? Diyos ko naman, lahat na ng records meron kami. Barangay, O S C A, Manila City Hall, lahat na lang. Para saan ba talaga ito? Ito pong online registration ay programa ng N C S C na kung saan nagbaba na po ng forty-three billion pesos ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos para sa health insurance ng mga senior citizen na kung saan entitled po ang bawat senior citizen ng five thousand pesos worth of health insurance. Palakpakan naman po natin. Aba, forty-three billion, mahirap bilangin yan ha. Baka kahit tayo po magbilang lahat, di natin maubos ang isang araw. Ibig sabihin, ganun po kamahal ng ating gobyerno ang mga senior citizen. Yung mga magulang po natin na naglingkod, hindi lamang sa pamilya, kundi pati sa ating gobyerno. Ano po ba yung health insurance? Libreng laboratory, libreng check-up sa mata, dental check-up, libreng check-up sa tenga, sa puso, ultrasound, x-ray, libreng mga gamot. Sino ho ba ang hindi gagalaw para ito po ay malaman ng ating mga senior citizen na malaking bagay sapagkat Kahit paano po, mababawasan ang mga gastos ninyo. Yung mga gastos na ilalaan po ninyo sa panglaboratory, pwede nyo na pong itabi at pwede nyo nang ilaan sa mas mahalagang bagay. Ibig sabihin po nito, pinahahalagahan ng ating gobyerno, ang National Commission at si Miz Mahra Tamondong ang kalusugan ng ating mga senior citizen dahil gusto ko pa ho kayo makasama na sana maabutan nyo pa ang pagiging eighty years old ko. <laughs> Sabay, tumawa tayong lahat. Wala naman pong imposible dahil ang Panginoon po ay marunong sa lahat. Siya rin po ang nagbibigay ng daan at paraan para mangyari po ang lahat ng ito. Parang katulad ko po, ako po isang simpleng tao lamang, pero napasok ko ang politika nung huling ako po ay nangampanya. Sabi ko nga sa sarili ko, mahirap pala, pero madali sa taong nagmamahal at nagmamalasakit. Ito rin po ang naging daan para ipakita sa akin ng Panginoon yung katotohanan po sa kalagayan nating mga tao. Kaya ito rin po ang nagtulak sa akin para tumulong. Baka akala po ninyo, humihingi po ako sa gobyerno ng panggastos. Lahat po ng ginagastos ko ay sarili ko pong pera. Wala po akong hinihingi na kahit ano dahil hindi naman po ako politiko. At the same time, yung mga naipon ko po, gusto ko lamang ibalik sa pagtulong. Bakit po kaya? Siyempre, tatanungin ni nanay, Iha, bakit? Wala nang bayani ngayon, bakit mo yung ginagawa? Bakit po? Dahil isa lang po ang buhay natin. Isa lang po ang pagkakataon na ibibigay sa atin na tayo po ay maglingkod sa ating kapwa. At hindi ko naman madadala po ang lahat ng pera sa kabilang buhay. Kung hindi magkakaroon lamang ng halaga yan, kung iga-, ilalapit mo o itutulong mo para sa kabutihan ng lahat. Kaya naman sa ating mga senior citizen po, ito na po ang araw na dapat kayo ay ngumiti dahil dito po nag-uumpisa ang kaligayahan ng mga programa na ibi-, ibababa po para sa inyo. Kaya palakpakan po natin, ang sarap maging senior. Dahil bukod po sa health insurance na five thousand pesos worth, meron na po kayong cash gift na ibinaba para sa ating mga senior kapag tumungtong kayo ng eighty years old, ten thousand. eighty-five years old, ten thousand. ninety years old, ten thousand. ninety-five years old, ten thousand. At pag one hundred years old at sinuwerte tayo, meron tayong one hundred thousand pesos. Di po ba? Aba, syempre malaking bagay na po yan. Ibig sabihin, tayo po ay napansin at binibigyan talaga ng pagkakataon na mabigyan at matutukan ng programa. Sabi nga nila, nako, one hundred thousand pag one hundred years old. Ang mahalaga lang po doon, may mga programa at benepisyo kayong matatanggap. Magpasalamat na po tayo dahil sa dami rin po natin na makakakuha. Malaking bagay po na tayo ay makatanggap ng ganitong benepisyo. At bukod po dyan, di ba, meron kayong twenty percent discount na kung saan nadagdagan pa ng additional five hundred pesos ang mga bibilihin ninyo. Pwede kayo maka-avail ng another five hundred pesos na discount kung kayo po ay bibili ng gamot, ng pagkain, So maraming marami pa po kayong benepisyo. Ngayon, para ma-update po kayo dyan, pwede po kayong mag-visit sa website na w w w dot n c s c dot gov dot p h na kung saan ito po ang website ng N C S C. Makikita niyo po dito yung mga, yes tay, yung mga programa na nakalaan para sa mga senior citizen, yung mga activities po na ginagawa para sa mga senior citizen, at the same time, yung mga bagong batas na ibababa at binaba na po sa ating mga senior citizen. Kaya masarap na po maging senior ngayon. Bukod sa reunion na inyong gagawin, makakapag-zumba na kayo, at the same time, meron pa kayong mga libreng check-up. Di po ba? Kahit paano, magaan po sa pakiramdam na tayo po ay may programa katulad nito. Kaya naman po yung oras na inilaan po ninyo, isang oras kayo nakaupo, isipin nyo na lang, parang nagpahinga na po kayo sa gawaing bahay. Isipin nyo na lang na ang pag-upo nyo po rito ay panghabang buhay naman po na tulong na maibibigay sa atin ng gobyerno. Di po ba yung five hundred pesos nga sa City Hall, minsan maghapon pa tayo naghihintay. Ito naman po ay more than five hundred pesos kung hindi habang buhay po na pagtulong sa ating mga senior citizen. Kaya kung magtataka po kayo, bakit ako paos? Aba syempre, lahat naman po ay ginagawa natin para maipaliwanag at maibaba ang lahat ng programa sa ating mga senior citizen. Marapat lamang na maintindihan po ng mga senior citizen natin kung para saan po ito. At least, pag uwi niyo po sa bahay, masaya po kayo at nakangiti. Bakit po? Kasi naintindihan ninyo kung para saan ba itong ginagawa po natin. Di po ba? Nakakatuwa at nakakagaan sa pakiramdam. Kahit paano, mababawasan po yung gastos ninyo at yung ilalaan po ninyo sa ilang mga kailangan ninyo ay pwede nyo na pong maitabi, at least magamit nyo po sa ibang mahalagang bagay. Kaya naman si Miss Mahra Tamondong ay hindi nagsasawang magsalita kahit maubos na ang aking boses sapagkat alam ko po ang pupuntahan nito ay para sa kabutihan ng ating mga senior citizen. Na gusto ko po sanang kumanta para habang naghihintay po tayo. Ako po, very all around po ako. Kumakanta ako, sumasayaw ako, naglalaba, namamalakad, nagluluto, katulad ng ating mga lolo at lola. Aba, syempre, saan ba ako mamana? Kundi sa aking mga magulang, lolo at lola, na sinabi po ng aking mama, aba, hindi pwedeng maarte sa buhay ngayon. Kailangan marunong ka sa gawaing bahay dahil ikaw ay babae. Dapat marunong ka magdala ng pamilya at dapat paglingkuran mo ang iyong mga anak. Yan po yung mga bagay na itinuro po sa akin ng lola ko. Kaya na, at ng mama ko. Ang mama ko po kasi ay isang guro, kaya medyo mahigpit po sa amin. Pero masaya na rin po ako dahil kahit paano yung ginawa niya pong paggabay sa amin ay mabuti para sa akin dahil po nakita ko nga na ang pagtulong pala ay dapat po talagang ginagawa natin, lalo na kung makakatulong po tayo sa ating kapwa.